Tingnan natin yung mga nakatent doon. Ang dami. Ayan. So, ito yung way ng mga nagja-jogging. Ayan. Jogging area. Ay, ang dami. Ang daming nakatent niya. Mga kapwa OFW lahat yan. Yan, shout out sa inyo. Kailangan nila mag-tent at mainit tsaka winter din na malamig. Ang dami, oh. Ayan, meron doon, meron pa doon. Ang dami. Ang dami nila. Ayan. Buti na lang pwede dyan, oh. Tambay. Ayan, shout out sa inyo.